Ganyan ka. Hello mga Mars! Kamo.
Hi.
Andito po kami sa Farm 1. Kamo. Dapat pala dagdagan ko pa. Mga ilang kaya dito? Sa upuan dun. Tapos dito sa ilalim ng ano, sa ilalim ng kubo. Diyan o. Mga ilang kaya? Lima pa, no. Hanggang doon sa hawakan eh.
Semento dito.
Pa-slide naman tong nilagay niyang ano, hagdan.
Slide.
Dami ng tanim na pala ni Ate Edad dun eh. Wala pang bunga yung mangga. Ay, may bulaklak yung mangga yata di. Ayun oh. Andito kami sa farm.
Dito muna tayo.
Ah, oo, hulog ka, hulog. Oo. Ang tagal-tagal namin di nakakalusong dito. Oo. Oh, dali, jump. Ayan. Asa si Liam?
Dito.
Nandito tayo sa farm. Ah.
Opo.
Opo. Andito kami sa farm ni Iam. Oh. Maglot kayo ni Tay. Ah. Ayan, oh. Ayan, oh. May Christmas light na kami dito sa farm. Oh. Ganyan lang yan. Alyan, hanggang kanong alas 12? Ay, si Liam, oh. Oh, saan ka nagpunta? Oh. Uy, ito yung mulberry. May bunga na pala yung mulberry. Natikman na ninyo.
Ay, nakakain na ni Diyos ako dito.
Tinatanggal yung ano nito, yung dahon para mamunga. Tapos lagyan nyo ng pataba.
Masarap, masarap kasi ito ni Diyos mo dyan.
Uy, kadaming ano. Ay, may, wala pang bulaklak yung mangga.
No? Kaya ako sa mabunga.
Oh. Kami sa farm ni Iam. Oh, si Iam. Oh, kaway ka, kaway. Kaway. Oh, ayun ginagawa mo sa farm.
Diyan na po dito.
Ayun. Ah, anong ginagawa mo dito?
Nang na ano, na dito tayo.
Oh, ano nga ang ginagawa mo dito?
Nauupo tayo dito.
Ah, uupo, upod ka doon. Upo, halika na, upo na tayo doon.
And guys, sa farm.
Oh, asan ka daw? Oh, anong ginagawa mo daw sa farm po?
Naupo ako dito.
Naupo ka lang.
Opo.
O, tapos ano pa?
Nang sombrero ako.
Nagsombrero ka.
Opo.
O, tapos po, ano pa po?
Naiga si Daddy.
O, sino ba kasama mo nagpunta sa farm?
Si Bobby.
O, sino pa? Sino pa yung andito?
Si Daddy.
Tsaka sino pa?
Saka ako.
Tsaka sino pa po?
Ay,
O, sino yun?
chicken.
O, sheke na naman. Anong ginawa ni Lolo?
Nabahay siya.
Nagwalis siya.
Opo.
Opo. Tapos ano pa, ano pa? Ano pa? Wait lang, wait lang. Ano pa, ano pa? Anong ginawa ni Lolo? Ano?
Walang ano hanggan ng sukal.
Anong walang hanggan? <laughs> Anong walang hanggan ng suka?
Walang sukal!
<laughs> Gulo-gulo mo. O, si Daddy, anong ginagawa ni Daddy? O, si Lolo, tingnan mo.
Di iga.
Ayun, o. O, tanungin mo anong ginagawa ni Lolo.
Nano nagawa mo?
Hello. Ba, hindi, ano ko, didilig ako.
Didilig si Lolo, hindi mo siya hinihelp. O, didilig si Lolo, hindi mo siya help.
Lakay, maka-dilentera lang ano.
Ito daw sa farm. Oh, si Mami, oh.
Puta may ito nga bulis, arya. Puta ka no tindata nga bisita.
Yan yung ano yung ano, yan na yung ano.
Bayo. Ito ko siya.
Ay, kaya nakati edad.
Ito meto nga pabo. Kaya nandun siya ikit lang kiki, ay iki na, makalantad yung maanyan.
Guys, ito daw yung,
Tamputi, tay.
Itang puti, itang matitule. Babae, palagay ko, retang ebon ka rin, ele ebon bibi, ebon dala. Kaya makahalo ka retang manok.
Problema ng ebon kareta,
Ah, parang ano, munggo.
parang ibon ng ay ebon, iba lang ebon da rin kalapati. Iba mga kagulay, batik matibatik.
Ala, ala, makinis siya reta. Kaya ako akin po, tayo ebon lang tayo, pabo.
Opo, tayo lang, babe.
Ano makahalo lang ka retang ebon manok. Kaya makiposible lang dada ka pasbaran pabo nga rin.
ito mga guys, ito daw si Mami.
Paano pwedeng isabat ka rin? Balang ego mo kahit di manok eh.
Siya, batang ko na ipin yan, makagawa lang.
O, kanino yung kalapati ni? Ito na nga, guys. Kami.
Ay, aba, nagbe-video, nagba-vlog na.
Magkano pinasahod mo kay Kuya Pepe?
Eh,
1.5, kinaltas 500.
Amin, kinaltas ko.
mangarap yapin yan, nalaya ka nung masakitan na, ala kang kaya.
Hindi mo kaya. Oh, nandito kami sa farm. Tagal-tagal kaming din nakalusong ni Iam. Oh, ayun oh. Ayun oh, pakita mo, pakita mo, pakita. Ayun. Ayun, ayun. Oh. Ito, matutumba tayo eh. Oh. Parang hindi mainis si Iam. Ay, ba't kaya sumisigaw oh?